Ay, kabuklaan naman.
Sabihin mo nga ako, Tita Jenny. Ugisan niya.
Ano yan?
Ano?
Yeah, ah, hot cake.
Ano, kakain ka?
Ano yan? Di pa nga naluluto yung hot cake eh.
<laughs>
Hot cake ba yan?
Nakain ka ba ng puso ko ng tundan, kuya?
Puso? Ala, di ba ako yan? Mapait?
Dinala nga. Dinala mo nga!
Ayan, yun, yun, yun.
O, dinala mo daw pala eh.
Oo.
O, lalagyan natin ang ampalayang bigla.
Linamas ko lang ng asin.
Pala naman eh, oh.
Dinala nga niya.
Ayan, oo. Oh, aba. Luto ng hot cake, oh. Ayan, yung hot cake sa bundok.
Oo, sa mga nagluluto si Maria. May lupa ako dito.
Oh, pakahina naman yung apoy ng hot cake mo. Paano maluluto yon?
Okay lang yan, kainin.
Wala namang apoy.
Eh, walang ano yan.
Ano ba yung makakaluto yon?
Oo.
Ayan, oh. Nakaw, luto ng hot cake. Ah.
Labador.
Ha?
Labador. Ang daming bunga ng ano.
Hot cake ba yan? Ayan, oh. Oh.
Hot cake na walang pampaalsa.
Hot na hot na hot na ba yan?
Ano pa pa
Hindi ka bumili ng pampalsa?
Eh, makapal naman. Para na rin may pampaalsa.
Naku, baka hindi maluto yung loob niyan, ah.
Hindi.
Hot cake. Ayan, oh, tinakpan ulit, oh. Oh.
Tipid na nga eh.
Oh, oh.
Pangit pag may ano.
Oh, di mayroon akong may pang-post, oh. Kamay pa lang yung nakikita sa post, di nakikita yung mukha. Kamay lang, partida lang. Kaninong kamay kaya nagluluto na yon?
Partida.
Oh, hindi nila alam kung sino nagluluto na yun, ah.
Partida.
Oh, kamay lang yung nabibidyuan ko, ah.
Ano ba, Miming?
Oh.
May stress ka dyan, Miming.
Ayun, oh. Oh. Luto na. Oh, oh, ayun, oh. Luto na, mga idol, hot cake. Oh, oh. Isang planggana ng hot cake yan. Ayan, oh. Ay, sasandukin na, oh. Oh. Sasandukin na yung hot cake. Merienda sa bundok. Ayun, oh.
Arestado na!
Oh, up.
Kumain.
Sasandukin na, sasandukin na yung hot cake. Ayun, oh. Oh. Alauna, alas dos, alas tres. Oh, oh. Kulang sa mantika yata.
Walang mantika to.
Kulang sa mantika kasi dumidikit eh.
Walang mantika talaga.
Ah, walang mantika. Aha.
Ayaw ng mantika.
Ano may ganyan?
Hot cake na walang mantika.
Mamaya ano ko sa ano dahon. Ano.
Tagal naman maluto.
Mamaya ano ko sa dahon, mas matagal yun.
Tagal maluto ah.
Iano ko sa dahon mamaya.
Oh. Sandukin mo na.
Mamaya.
Oh, 3 minuto na oh. Di pa naluto.
Oy, arestado to.
Mamaya, pag iano ko sa sando, ay sa ano, dahon.
Arestado to.
3 minuto na di pa naluluto oh.
Asan ka na, pre?
Tagal naman yun oh.
Pre! Pre! Pre!
Tagal naman magluto ng hot cake.
Pre, ito na ang huli ko!
Apo, ano yun, kahoy yun.
Kunwari, may nahuli na daw akong tao. Ayan na! Patayin mo siya! Kulong mo muna. Ikulong mo muna sa may, ano natin, kulong mo muna sa may base natin.
Tignan nga natin.
Ayan, nakakulong na.
Ala, ang kapal ah.
Nasaan siya?
Grabe. Kapal naman oh. Linagyan na ng dahon oh. Parang bibingka na. Hindi na hot cake, ah, bibingka na ah.
Kuya, samahan niyo daw kami.
Op. Ayan oh.
Kape ka ba, kuya?
Ha? Oh, parang bibingka oh. Talaga naman.
Uy, ito! Uy, ito na!